Viral sa social media ang pictures ng ilang Hollywood stars sa Divisoria. Kung paano nangyari yan, alamin sa unang balita ni Oscar Oida.
Si Tom Cruise, sumubok maglako ng paninda sa Divisoria? Baka sa una mapaniwala ka. Pero kung pati si The Rock nag-alok ng goto, si Emma Watson nagsamalamig, at ilang naging U S President na makyaw ng paninda. Baka dapat magduda ka na? Dahil sa totoo lang, fake na mga litrato yan na nilikha ni John Orania gamit ang isang artificial intelligence image generating software. Pero hindi pa yan alam ng marami, kaya pwedeng mapagkamalang totoo.
Pag sinabi kasi natin sa mga kababayan natin A I or artificial intelligence, nosebleed. Mm-hmm. Walang papansin sa atin. Paano ba natin sila may educate? Eh di, bigyan natin ng magpapasaya sa lahat. Eh, yun ang nangyari. So, gumawa tayo ng mga images sa mga hindi nila inaasahan.
Tinanong ko ang tech editor na si Art Samaniego kung paano ito nagagawa.
So, kukuha ka lang ng mga available data na nandito sa internet at ipapasok mo doon sa algorithm na yon.
Para lalo natin maunawaan, hetong sample.
So, halimbawa, uh, gawa tayo ng, subukan natin to kung gagana. Tom Cruise playing uh, basketball. Basketball. Tignan natin. Okay, so pwede kang mamili ng mga style at i-generate mo lang siya. Click mo yung generate, uh, gagawa na siya ng, ng art na yon.
Oo. Ayan o, tama.
So ayan, kahawig ni Tom Cruise, naglalaro ng basketball.
Talaga namang nakakatuwa. Pero ang problema, marami ang madaling maniwala sa fake news at maling impormasyon ngayon.
Ang technology kasi pwedeng uh, gamitin din sa masama. So double-edged sword to eh.
Kamakailan halimbawa, may mga kumalat na fake na litrato ng pag-aresto kay Trump. Sa politika man o showbiz o pribadong buhay, mas napadali ang paninira o pagpapapogi gamit ang peking litrato, lalo sa lipunang di nagsusuri, kaya madaling mapaniwala ng maling impormasyon. Kaya dapat ang gagamit ng A I, nililinaw agad kung ano ang ginagawa at para saan.
Ginawa naman natin is entertainment. Naging malinaw tayo sa post natin. These are A I generated.
Kailangan magkaroon ng, ng policy talaga at ng regulation Ang mga bansa para hindi maabuso ang paggamit ng A I. Napaka-powerful ng A I o artificial intelligence.
Meron naman tayong mga batas in place naman na yung anti-cybercrime law at uh, sa pagtingin natin at sa pagkonsulta natin sa legal experts, covered naman yan yung mga ano, lalo yung mga libelous na images na pwede niyang i-generate. And at the same time, yun nga yung mga artist
At dahil pwede ring mapadali at mapabilis ng A I ang dating mahirap na trabaho, makakatulong din ito sa mga negosyo. Ang kailangan lang, makasabay tayo.
Pagka ang mga Pilipino ay naka-adapt ng mas maaga, malaki ang oportunidad nila.
Ito ang unang balita. Oscar Oida para sa G M A Integrated News.